Happy lunch time! Mga kaibigan ko dyan, oh. Tarang! Ang baon natin ngayon, mga kaibigan, ang pambansang asin. Ito talaga ang pinakamasarap, mga kaibigan, na ulam, no? Pagka nagtitipid, asin talaga the best to, mga kaibigan. Di naman natin ito maubos, 10 pesos lang, may tira pa tayo niyan, mga kaibigan, no? Asin lang, oh. Oh. Sino ba nag-uulam nito? Asin, oh. Ang sarap. Siyempre, para madagdagan pa yung lasa, ma-enhance, lagyan natin ng kalamansi. Ayan. Ang sarap nito, mga kaibigan. Asin. The best talaga ang asin, no? Ooh, lala. Try natin. Mukhang maganda ang pagtitipid natin ngayon, mga kaibigan. Tipid talaga ito, mga kaibigan. 10 pesos mo lang, may ulam ka na. Alam ko maraming relate dyan, no? Lalo naman kagaya kong mahirap, mga kaibigan. Madalas nag-uulam nito. Ang importante kasi dyan, mga kaibigan, may lasa yung kanin, di ba? Alam mo kasi ang mahirap, mga kaibigan. Ano lang, basta may lasa lang yung, ano, mga kaibigan, yung kanin, solve na solve na yan. No? Tanggalin natin yung buto ng, ano, kalamansi. Mapait eh. Hindi masarap yung buto ng kalamansi. Pero yung asin, ang sarap. Di ba? Kasi yung asin, yan nga ang pampasarap sa luto. Pagka walang asin, hindi yan masarap. Kaya pag pure na pure na asin yung ulam mo, ang sarap. Malasa na yun, mga kaibigan. Lagyan pa natin. Parang minamagic-magic lang. Malayo-layo pa kasi yung sahod, mga kaibigan. Kaya ganito lang muna. No? Saka, para ano din, maging inspirasyon din tayo sa mga kabataan, mga bata ngayon na grabe na maggastos, habang yung ibang mga kababayan nating Pilipino, grabe yung pagtitipid, sila naman nag-iinarte sa pagkain. Pasalamat kayo, hindi kayo nakakatikim ng mga ganitong, ano, pangmahirap na ulam, mga kaibigan, no? Kagaya ko, eh, ako sanay ako dito. Lumaki ako sa ganito, mga kaibigan. Asin. <laughs> Basic na ulam to sa amin, mga kaibigan.
The best ka mga kaibigan. Siguro maraming relate din dito ng mga Pinoy na mabuti nga kung may trabaho. Yung iba pa nga walang trabaho ay talagang nakakaranas lagi nito. Oh. Pero pagka sanay ka, di ka sanay sa ganito mga kaibigan, ba, ewan ko lang. Baka di mo kayang sikmurahin mag-ulam ng asin, eh, kami mga mahirap, sanay na. Kasi yung iba nga dyan, pag walang-wala talaga, eh, walang lasa, kahit asin wala nang mabili. Buti nga yung pera ko kasi papambili ng asin. Saka may tira pa to, magamit ko pa to pang ilang buwan. Ang sarap ng asin din mga kaibigan. Mga mahigit pa tong isang linggong grabe ko talagang pagtipid kasi may pera pa ko yan pero konti na. Gusto kong umabot siya sa ano, katapusan ba? Hindi katapusan ng mundo, katapusan lang ng buwan mga kaibigan. Yung french fries nga mga kaibigan, pagka walang asin, hindi masarap eh. Di ba? Kaya totoo yung sinasabi ko. Yung asin talaga ang isa sa pinakamasarap na pagkain. Kasi pag ang isang luto walang asin, hindi yan masarap. Kapag kumakain, pinagpapawisan. Pag nagtatrabaho, ganun din. No? Ibig sabihin, healthy tayo mga kaibigan. Kaya healthy din sa katawan yung asin. Wag lang sobra, oh. Sakto lang to mga kaibigan. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa atin mga kaibigan. Ito si OFW sa Pinas, Overwork Filipino Worker sa Pinas, si Mark. No? Ang mga nakakilala sa atin, maraming salamat at nagsusubaybay. Hanggang sa muli. May asin pa tayong tira mga kaibigan.